Yun, dalawang adventure mga ka-idol. Yan, sawa. Thank you sa walang sawang suporta. Babalikan natin yung area na karaan mga ka-idol.
At sa ngayon mga ka-idol ay babalikan natin yung ating area na pinuntahan mga idol. At ito, solo flight muna tayo ngayon mga idol. At ayun, samahan nyo ako mga idol sa ating uh, panibagong adventure na naman mga idol. Uh, solo flight muna tayo mga idol at mag-iisa lang tayo. So subukan natin yung area na yun dahil ako lang mag-isa. Pero yun, samahan natin sa ating adventure mga idol. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta. At ayun, patuloy lang po kayo sumusuporta sa ating mga adventure na ginagawa mga idol. Maraming thank you. At ito mga ka-idol, magandang panahon. Medyo ami-amihan. Yan. Yun. Lakas ng umpak mga idol, pero kayang-kaya naman mga idol dahil malutong yung bangka at tayo lang mag-isa. At wala tayong masyadong karga. Kaya kayang-kaya ng bangka mga idol. At ayan mga idol, at shout out kay The Oceanos Man mga idol. So itong bangka niya mga idol ay sinamantala natin yung sakyan palagi mag-adventure dahil habang uh, nagtambay pa siya sa Barangay Biudak. At ito mga idol, kaya sinamantala natin yung bangka niya dahil pag uwi ng Coronto ay wala naman tayo service nito mga idol. So yun, mahirapan naman tayo mag-adventure dahil wala tayong magandang service.
Pero malaki pandagat.
So ito mga idol, dito na tayo sa area mga idol. At ito, prepare na ako. At yan, mamaya maya at bababa na rin tayo dyan mamaya. So ayan mga idol, samahan nyo ako mga idol sa ating pamana today. So sana makachamba po tayo ng mga pang-ulam at mga pwedeng ibenta.
Yan. Pero maya tayo mag ano, malaki pandagat. Ah, uh, habang malaki pandagat, kuskos muna tayo.
So yan, abangan na lang mga idol.
Tayo mga idol, kuskos. So yan, kailangan natin tipirin yung battery natin mga idol dahil mahirap pa naman minsan ay kailan tayo makakita ng magandang isda. Saka tayo malulubas sa ilalim ng dagat. So yan, tipirin natin. So yan mga idol, shout out sa lahat. So abangan na lang po. At uh, thank you so much sa suporta. Thank you so much.
At okay, start the dive na tayo mga idol. Umpisa na tayo mag-ambush sa ilalim ng karagatan mga idol at baka makachamba tayo. At yun, tamang tama. So sayang mga idol. Unang entrada tira, sablay kaagad mga idol. So ito is pangalawang dive naman natin. Yun, medyo mailap yung isda na yun mga idol. So ambush lang tayo at continue na baka meron tayong matira at dumaan pang ibang isda. At dito, pahanap-hanap din tayo sa tagiliran baka bigla na lang may lumampas na malaki, sayang din. Napakadaming mga mulmul mga idol, mga parrot fish, iba-ibang kulay, merong itim, may blue, may so sari-sari mga idol. Ang sarap ng tirahin mga idol, nanggigigil na yung aking mga daliri, gusto nang kalabitin kaya lang alam niyo na, bawal dito sa atin. Uh, video ang mga isda na itong tirahin. So yun mga idol, talagang wala talaga. Kaya let's go up na mga idol. So another dive na naman tayo at ambush na naman ang ating uh, style na ginagawa lagi. So napakadami ng talagang bukid sa area na ito. Mga magandang corals. So yun, may natanaw tayo mga idol sa unahan mga idol. Yun, medyo talagang ayaw magpatira itong mga nakikita nating isda. So yun mga idol, angat na naman tayo at another dive na naman tayo ulit mga idol. So ito lagi ating mga ginagawa. So slowly lang tayo at relax para ambush time naman tayo mga idol. At nagbabasakali pa rin tayo na may dumaan ng mga magandang isdang malalaki. So ito lang yung mga style talaga natin dito sa area nito mga idol, ay ambush talaga, ambush talaga mga idol. At pag walang makita, so pwede tayong umangat. At napakadami mga idol ng dalagang bukid.
At dito, nakakita po tayo ng napakagandang pawikan. At sayang mga idol, kung kailan nakita ko ito mga idol, tsaka ko na-off yung camera natin sa ilalim. Eto, kinuhaan na lang natin ng uh, paghila dahil biglaan talaga mga idol. Dumaan siya sa ating tagiliran mga idol, kaya hindi na ako nakapag-open ng video agad dahil papalayo na siya. So, tinira ko na siya mga idol, baka makawala pa. So ito, good shot mga idol, isang malaking putian mga idol. Yun, sa mga tatlong kilo sobra. Yan, swerte. Thank you Lord, thank you Lord. Dali mga idol oh. Ang ganda mga idol, daling-dali. Ayun, may pangbinta na mga idol mamaya. Yun. Napakalaki. At dito naman mga idol, nakadali naman tayo ng isang uh, dilawan mga idol. Yun. Medyo may kailapan ng isda dito mga idol. Hindi natin natirahan ng actual mga idol. Pero eto sumabit mga idol, sinisid ko ulit. At eto nga, napakalaking ano, saging-saging na dilawan mga idol. Yun, snowball mga idol, ang ganda. Tabang isda ito mga idol. Yan. Salamat, nasundan pa ng ating putian ng isang malaking malaking saging-saging na dilawan mga idol. Yan, stripe fish. Tawag stripe fish talaga tawag. Kung tawagin kasi parang stripe siya mga idol, yung kulay niya. At dito naman mga idol, nagmamadali ako dahil may nakita akong napakalaki, nagpakubli-kubli. Yun, isang malaking bayang yun. Sa pool mga idol. Yun na, bumaluktot ng aking uh, stainless, ng aking odyong mga idol. Dahil napakalakas niya. Yun na, nag letter C na mga idol. Sa pool na sa pool. Okay, grabe mga idol, laki mga idol oh. Grabe ang lakas niya mga idol. Paglabanan pa kayo mga idol oh. Grabe ang lakas. Grabe. Yun, napakalaki mga idol. Na mga sa mga apat na kilo yata mga idol. Sobrang tatlong kilo to. Laki mga idol oh. Napakalaking paro-paro. Paro-paro G. Yun, napakatabang isda.
At sa mga apat na kilo yata mga idol. Mga apat na kilo yata. Napakalaki. Yun, thank you Lord, thank you. Salamat sa karagatan, binigyan tayo ng grasya. Yun, pwede nang umuwi mga idol. Dahil nakatatlong magandang isda na rin tayo. So, okay na to mga idol. May pangbenta na talaga tayo mga idol. Yun, yung udyong ko ay grabe, nabaluktot. Grabe yung pagkabaluktot mga idol. Oh. Pero sige lang mabaluktot mga idol, basta nahuli natin yung isda. Napakalaki. Isa ito sa mga paborito ko rin mga idol na pang-ihaw mga idol dahil sobrang taba rin tong isda ito mga idol at saka yung laman niya talagang lasado at makapal yung kanyang laman. Kaya masarap siya pang-ihaw, lalo na uh, sausawan ay may sili, lahat rekado. So yan, kadagdag naman tayo sa ating mga tuhugan. Yun mga ka-idol. Salamat sa malawak na karagatan, binigyan naman tayo ng grasya sa area na ito. At ang pinaka-the best ay malaki ang bayang at mapakalaki din yung ating putian. So yan. Okay. At yan, mayroon tayong isang paru-paro din na malaki. Kaya lang hindi natin na videohan yung pagtira natin mga idol. So, solve na to. Pwede na natin iuwi. At habang pauwi na rin tayo mga idol ay nagtry pa rin ako mag, uh, sisid at style ambush pa rin tayo mga idol. At ito nga, mapansin natin mga idol ay grabing napakakapal ng at talagang bukid kung tawagin mga idol. Napakakapal ng kawan ng talagang bukid. So yan, try lang natin tong pa-dive-dive pa rin tayo habang pabalik na tayo sa bangka mga idol. So yan mga idol, hanggang dito na lang mga idol. Talagang wala nang nagpapakita.
Okay, let's go home na!
So ito mga idol, pauwi na tayo mga idol. At yun, lahat ng ating mga huli mga idol. At maraming maraming salamat po pala mga idol sa walang sawang suporta. Thank you po sa laging pagsubaybay sa ating mga adventure. And God bless po. Salamat sa inyong lahat.